Welcome back sa aking channel. Mag-ina ni Luis Manzano na si Jessy Mendiola at Isabella Rose spotted sa pag-shopping sa isang shop sa San Juan. Sa isang pamilihan na videohan ng aktres na walang kaarte-arteng namili ng mga gamit habang karga si Baby Isabella. Dito nga rin nasabi ng mismong shop na showstopper talaga si Baby Peanut na makikita namang kinagiliwan ng mga tao roon. Sa kabuuan, napaka-behave naman ni Baby Peanut kaya nakapamili si Jessy ng mga gamit kahit di kasama ang papa ni Baby Isabella Rose. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video ng cute na batang celebrity, pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.